Hello mga loves! Welcome back to another vlog. So dito pa rin tayo kala Jen. Sabi ko naman sa inyo mag-haul tayo. Si Jen <laughs> naliligo. Kasi may pasok na siya bukas. Mamaya mga loves. So alas nuwebe na, mag alas diyes na yata. So kailangan niya matulog ng maaga. Ako din naman mga loves, kailangan matulog ng umaga. Pero kailangan kumayad ng lola niyo dahil ang dami ko na pamili. <laughs> So isi-share ko sa inyo mga loves. Ito yung first. Oh. Papakita ko muna to. So bali, uh, naka forty percent off itong Ray-Ban. Wala pa akong Ray-Ban mga loves. So nagustuhan ko rin to. This is it. Hindi ko alam kung pinaka, na, nasa video yata ito mga loves eh. Ito yung kanyang itsura. Ayan, super maganda. Ayan siya mga loves. Uh, ilong na lang talaga ang kulang sa atin. Ayan. Ganda niya. Polarized to mga loves. So maganda to pang, alam mo yun, pag mag, magda-drive ka, maganda to na nakalagay lang sa, sa sasakyan mo para kapag umano yung araw, meron kang kukuhanin na salamin. So ganyan yung kanyang itsura mga loves. Uh, very nice. So naka-ano siya, naka uh, forty percent off. Medyo nakatipid tayo dito mga loves. So syempre meron siyang kasamang lagayan. Ganyan ang kanyang itsura. Yan. So this is actually my first Ray-Ban. Wala pa akong Ray-Ban mga loves. This is the first uh, time. Meron akong biniling ganito pero binigay ko kay mama saka kay papa. Yan. And then this is the most exciting mga loves. Super excited ako dito. Ayan. Actually, matagal ko nang gusto to mga loves. Parang uh, inaano ko na, ay, parang hindi naman siya worth it kasi mahal nga siya mga loves. So, tas nung nakita ko kanina, sabi ko, oh, sobrang ganda niya pala talaga sa personal mga loves. As in, ang ganda niya. Kaya sabi ko, sige na nga, ibib- bibilin ko na siya for myself kasi wala naman ako ibang pinagagastusan ngayon kung <laughs> hindi sarili ko. So, ayan. This is the, my first Celine um, na salamin. <laughs> Ayan mga loves, i-unbox natin. Kahit na nakita nyo na kanina. So, ito yung meron siyang lagay na ganito. Ayan mga loves. Super nice. And may kasama siyang, ito, dito yung lagay niya mga loves. And syempre may mga, may kasamang mga ganyan. Mm, mga papel-papel, kinemerut. Yan. And dito siya nakalagay mga loves. So, this is this my first Celine na salamin. Taran! Super pretty niya mga loves. Ang ganda niya. Yung magsusuot na lang talaga ang hindi pretty. Ang ganda. Actually, yung isang kulay niya, yung parang leopard mga loves, gusto ko rin siya. Kaso, kung first time ka kasing bibili, parang mas ideal na bumili ka ng black kasi mas marami siyang pwedeng ternuhan. So, ganyan siya mga loves.
Super ganda. Kahit na wala tayong ilong. Diba? Ang ganda. Napaka-classic niya mga loves. Sabi ko, nung sinukat ko siya, lo, sabi ko, ang ganda niya. Yung ilong ko lang talaga <laughs> ang problema. Pero ang ganda niya talaga mga loves. Sobrang nagustuhan ko siya. Kaya binili ko kahit na ang mahal. Mahal siya mga loves. Namamahalan ako sa kanya. Kung namumurahan kayo, kayo yun. Ako namamahalan ako. Pero super ganda. Worth it siya mga loves. Ganda. Iingatan ko to. Meron na akong Prada. Naalala nyo yung bumili ako ng Prada. So this is my second luxury na sunglasses. And then I think Ray-Ban, is it luxury? I'm not sure. Pero I think this is more kasi mas mahal siya mga loves. This is five hundred something. five hundred ninety, five hundred sixty, something like that. And dollars. <laughs> Super, super expensive. So yan ang ating Celine na salamin. Very nice. And we have, namili din ako mga loves ng mga, madami ako mga biling damit. Um, sa Old Navy. Namili din ako ng mga pang makeup. So papakita ko sa inyo. And also, namili din ako ng pabango. <laughs> So ito yung Lancome. This is ano, one hundred, uh, one hundred seventy-four na lang siya mga loves. Pero yung ano niya, value price niya talaga is two hundred fourteen. Nakasale siya. Kaya nakuha ko siya ng one hundred seventy-four. So actually mga loves, this is uh, bagong labas to na scent ng Lancome. Na, nasa cart ko na talaga to mga loves. Nasa cart ko na siya. Hindi ko pa siya <laughs> na-check out. Kaya sabi ko kanina, nung nagpunta kami ng mall, sabi ko I want to try kung meron sila. I want to look kung meron sila mga loves. Kaya ito ang aking nakuha. Mm. Sobrang bango niya mga loves. Para siyang vanilla something. Um, so meron siyang maliit na kasama. Ayan. Sobrang bango. Um, ito yung tatry natin. Pwede ito pang, ano, pang travel. Ayan, maliit. Tapos sobrang ganda ng ano, ng kanyang, uh, alam mo yung napaka, ay, naputol. Naputol na, natanggal yung ribbon. Ano ba yan? Ganda-ganda ng ano eh, kung ano yung pinagagawa ko. Natanggal yung ribbon niya mga loves. Oh. Ganda-ganda pa naman ng ribbon. Tanggal. Ayan, kaartihan kasi. Kaartihan ni May, natanggal. Ang ganda kasi ng bottle niya mga loves eh. Basta nakita niyo naman na. Ayan, super bango. Kaartihan ko, natanggal tuloy. And, except for the Lancome, I also bought This one. Oh, super expensive din mga loves ng uh, Christian Dior, Miss Dior Rose and Roses. Wala pa ako nito mga loves, kaya ito yung binili ko. So, additional na naman to sa perfume collection ko mga loves. Kasi wala pa akong, wala pa akong gantong Christian Dior na uh, Rose and Roses. Yan. Sobrang bango din niya mga loves. Meron ako yung, may binigay sa akin yung asawa ko eh, na maliit. Super cute niya. Look! Ang ganda. Ganda ng packaging. Parang mai-in love ka na lang talaga. This is, how much is this? Kalimutan ko na. one hundred seventy plus. Parang ganun. Ang ganda ng ano. Babaeng babae. So, another perfume collection. Parang di na yata to kasya sa lagayan ko ng mga pabango mga loves. Kasi sobrang dami, no? Ayan. Ang ating perfume. Then, next, namili din ako ng ito, namili ako ng ano, yung Buxom na lipstick. So, buksan na natin mga loves. Ito siya. Ayan. Ibang, ano kayang kulay nito? Para siyang lip gloss na ana. Uy, ganda. Ganda. Mm. Bango. Nakakapag-plump kasi ito mga loves eh. Ayan ah. Very nice. May taghawatan akong tumutubo. Nakakainis. Ang ganda ng kulay niya. Buxom. And then next one is tong Shimmering Pout Plumping Shine Refreshing Tingling ah, with Tingling Sensation. So ito siguro yung talagang mapapaano yung lips mo. <laughs> Mapapa-pouty lips ka talaga, no? Try natin to. Meron akong ganito. Iba yung kulay niya mga loves. Ito, pink na pink. Pero parang light lang din naman siya eh. Ayan natin. Pinatong lang eh, no? Mm, parang mararamdaman mo nga yung may parang may pagka-tingling sensation siya. Pero ito ang ganda. So, yan. And also, namili din pala ako ng sa MAC. MAC siya mga loves.
Napaka-expensive lang ng lola nyo for today's video. <laughs> So ito, kasi wala akong lipstick na ano eh, na yung dark talaga, yung red, parang ganun. So pinili ito ni Jen. Sabi niya, ito may bagay sa'yo. So si Jen yung namili nitong kulay na to. Ayan. Pang malakasang ano mga loves. <laughs> Pang ano na to, pang gala night. Pag naka-black ka na dress, parang ang ganda niya. Hindi ko na siya iaano mga loves. Kasi meron tayong nilagay. <laughs> Pero ganyan ang kanyang ano oh. MAC lipstick. Matte to mga loves. Yan. And then also, namili din ako ng mascara from MAC. Ito mga loves. Nakita niyo yata to kanina sa video. Yan, yung pang ano, pang kilay. Hindi tayo, ay pang kilay. Pang, <laughs> tawag dito, eyelash. Hindi tayo maglalagay kasi naka-fake lashes tayo mga loves. So, yan. And of course, what else? I got, um, meron silang binigay na free. Uy! May pa-free tayo from Lancome. Meron silang binigay na free, ano yata to? Uh, pabango din mga loves. Free pabango. Ayan o. Kung reregaluhan niyo ako mga loves, huwag na kayong mag-ano pa. Pabango na lang <laughs> iregalo niyo sa akin. Ano to? Ah, twenty-four hours hydration. Like lip gloss sample. Ayan. And also, this one. Oh, lifting mascara. Mascara siya mga loves. Na maliit. Pwede ito pang travel. Ayan o. Ang cute. Pang travel na mascara. Tignan nyo, napakaliit. And meron siyang kasamang, uh, may kasamang lotion. I think this is lotion. Scented body cream. Ayan. Maliit na lotion. fifty mils na rin siya mga loves, ha. And, what's this? Ah, hindi ko alam kung ano to. Wala siyang laman mga loves. Like empty bottle. And of course, merong kasamang, ano to? Mascara din. White mascara. Ayan. May ganito na ako mga loves eh. Mm. Ito yung mga gift. Parang free gift from ano? From Lancome. Yarn, and I think that's it. Ito na yung, marami ako nabili mga loves na mga clothes. Marami mga damit. Pero, um, isi-separate vlog ko na yan. Kasi ano siya mga loves. Marami eh. Sige na nga, isa-isay na natin. Ito, super cute na. Para siyang shorts, pero skirt siya.
Ayan. Hindi siya skirt mga loves eh, kasi wala siyang short. Ayan. Ganda. Um, and this one, three dollars. <laughs> three dollars lang. Jen, ito yung ano, yung blow, ay, hindi mo nga, hindi ka nga pala nanonood. <laughs> Sabi ko magbablog ako eh. Tapos ito, shorts. This is, oh, three dollars.
Kailangan ng vlog na
Tama oh. Ang original price niya ay, magkano ba? ten dollars. Ito yung nagpunta kami sa, ano pangalan dyan? Pre, Primark.
Primark. U K brand.
U K brand.
Mm-mm.
Yun. three dollars lang mga loves.
Mm.
Ang dami kong napamili. <laughs> Another three dollars na shorts. And, ano to? Shorts din mga loves na three dollars. Pang ano to? Pang beach. Kasi kita yung pukengkeng mo <laughs> dito. Ayan. Dinala ko yan dyan kasi dalawa na lang natira eh.
Mm. Thank you.
Dal- <laughs> And pang gym natin mga loves. Marami akong mga nabili na pang gym. Ah, uh, this one. Kapartner niya to. Ano to? Magkano nga to? Nasa, ah, twelve dollars din pala to. twelve dollars. Ito ay, magkano? Alam ko hindi naman magkano kamahal to eh. Hindi ko gaya na sa Old Navy. <laughs> Napamahal ako doon. Pero okay lang. eight dollars. Ano to? Ba, ano to? Biker shorts, parang ganun. Terno, terno. And meron akong Hello Kitty na damit. Ayan. ten dollars. Yan. Pang gym natin mga loves. At ito yung mga nagustuhan ko na pantalon. twenty-five dollars siya mga loves, pero saktong-sakto sa akin. Kaya binili ko na din. Ganda na din.
Mm. Good.
Kasi hindi ko, yung mga pantalon ko mga loves, hindi ko na siya kasha kasi <laughs> medyo pumayat tayo. Size six, back to size six na ako. Dati kasi ano ako eh, size ten, twelve, ganyan. Ngayon, kalahati na pala yun.
Bongga.
<laughs> Size six na lang ulit ako. Ayan. Mahilig ako ngayon sa uh, baggy. Baggy pants. So, tatlo yung binili ko. Ayan o. Magaganda siya. Mm. Parang gusto ko nga suotin bukas yung isa eh. <laughs> And meron tayong cardinal na ano. Cardinal na t-shirts. Mm. ten dollars lang yan. Alam ko na, ito na lang kaya i-carry on ko bukas.
Pwede ba yan?
Oo. Pwede naman yan. Yan. Tapos, ito yung dito ko napamahal mga loves sa Old Navy. <laughs> Na, alam, nasa three hundred plus siya. Tapos, da, oh, dahil naka ano ako, naka, ano ba yun?
Talaga?
Military something.
Asawa ng...
Oo, naka-discount ako ten percent.
Napakita mo na yung shades mo?
Oo.
Bongga.
Bongga!
Pang malakasan yun eh.
<laughs> Dito ako napamahal sa mga pang-gym outfit. Kasi hindi pala siya naka-sale. Akala ko naka-sale siya. Nasa ano to eh, Jen? thirty...
Isa? Wala pang partner?
twenty-nine ninety-nine.
Walang partner?
Wala.
Mahal nga.
Mahal nga eh. Diyan ako na ano, napahamak.
Mm.
<laughs> Mga pang-gym natin, ito. Ito naka-sale to. five dollars lang yata to eh. Ay, four dollars lang na leggings.
Ang ganda.
Ito lang isang nakamura ako. The rest, hindi na. Ito, nasa, akala ko naka-sale. Akala, akala ko lahat ng mga pinagkuha naka-sale, hindi pala. forty-four.
Wow! Mahal niyan!
<laughs> Mahal niya, mga forty-four. Hindi ko na inano. Kaya mo na. Ito, ano, naka-sale, five dollars. Leggings. Sinukat ko kanina. Yung iba, nasa ano eh, twenty-two. Pero okay na din.
Bagay yan sa uh, may white kaya itong pantaas. O black, pwede rin.
Meron na akong kinuha. Yan. Mga puro pang gym, mga loves. Ito, pang gym din to. Violet. Violet ba to?
Violeta. Yeah.
Yan. Tapos ang partner niyan, ito.
Ayan, maganda.
Oh. Cute.
May nilagyan pa cellphone sa gilid yun eh.
Oo, sa gilid. Ano siya eh. Hindi kami nag-gym kanina ni Jen. Dapat mag-gym kami pero hindi natuloy.
Late na.
<laughs> Late na ako nagising kasi nag-live-live ako mga loves. Imbis na one hour magla-live, three hours yung inabot ng pag-giveaway. Ayan, and last. Ay, hindi pa pala last. Marami pa. Binili pa ako mga, ano to? Dress. Pang cruise. <laughs> Black dress.
Ayan, maganda pala yan eh.
Maganda siya.
Naka-sale?
Alam ko fifty percent to eh.
Ah,
forty-nine, forty-nine, so twenty-five.
mm, maganda. Pang gala, gala night.
Oo, pang gala night, ganun. And medyas. May susuot na akong medyas bukas.
Yeah.
And ito, maganda to. Parang ito lang ang susuot ko bukas, Jen.
Oh, maganda.
Tapos naka ano, nakapantalon.
Pantalon.
Tapos ito yung partner ng blue na ito. Puro pang ano, pang gym.
Ganda.
Para ganahan tayo mag-gym. And ito, last na. White saka black. And last, itong parang bestida na pang, na, pang manang.
Oh.
Pero cute siya eh.
Hindi ba malaki yan?
Hindi, pero sakto lang siya.
Talaga?
Small to.
Oh, ba't parang mukhang malaki sa pag nakaganyan na?
Tagmo ah. Pag sinukat ko siya, parang, parang siya malaki, pero sakto lang siya pag sinukat. Kita pa nga yung ano eh, yung bilbil ko eh.
Oh. Pero maganda yan pag naka-white siya.
Tingnan mo, ang cute niya.
Ah, maganda.
Oh.
Ah, kasi may sarahan pala.
Oo, sa likod.
Oh, maganda, maganda, maganda.
Diba?
Oo.
Yun lang. At meron pa pala isa. Ayun lang. <laughs> Hindi ka namili ng ganito?
Hindi.
Mm, yun. So, yun lang ang mga napamili. Yun lang. <laughs> Paano ko pagkakasya ito sa maleta ko, Jen?
Pag hindi, ipapadala.
Pag hindi, papadala na lang daw ni Jen. Pero, sa U P S.
Oo, pwede yan sa U P S.
That's it for today's video. <laughs> For today's shopping. And thank you so much, everybody, for always supporting me. Ayan, si Jen. Matutulog na siya. Thank you, everybody. Bye!